Tagal lang.
Magandang hapon po mga FarmVin. Ay nga ngayon lang po tayo. At tayo po ay kanina umaga ay galing bayan. Kumuha po ng mga pagkain ng bata. Gawa ng bukas po ay graduation po nila Nini. Ay tayo po ang naka-assign sa pagkuha ng tubig. At saka po yung merindahin, yung tinapay po. At ngayong hapon, tayo po ay mag-harvest ng talong po. Tsaka sitaw, yan pare, may sitaw na.
Ay, puti na rin pala sitaw.
Oo, meron namang unang harvest po sa sitaw, tapos sa talong po ay siyam na harvest na po tayo. At si pare Atan po ay kanina pa dito, umaga. Nagbilad po ng palay, kaya yung ating mga palay po dito na tiniresir kahapon ay tuyo na po yung ating palay na kainin. Maghapon parang mainit ano.
Maghapon ba?
Ay, pagkakainit po. Ay tayo naman po ay maharvest naman ng madalian din eh. Pagkakadami parang ano oh, yung bulaklak. Pati sitaw yan oh. Sili pala pare, meron din oh. Eh bukas po yung maraming tao sa sentro. Diyan sa barangay natin, gawa ng graduation pare.
Hmm.
Di ang daming tao, yun. Pagkakataon na yun, sabay tinda.
Ayos nga.
<laughs> Ay pare oh. Yan, pre. Tamo naman kung pag may tanim pare ko eh. Yeah.
Ano, malaki na.
Unang pitas po oh. Mga FarmVin. Ah, ayan, ang ganda. Salamat po sa blessing. Yan, ang bilis pare.
Dami pati na.
Ay oh, pre oh. Ay malalaki na nga oh. Yeah.
Kapal din.
Ay, ang kapal pare. Hmm.
Hindi pa yung iba.
Yan. Thank you Lord po. Ay, blessing po oh. Ang haba pare ko oh.
Hmm.
Berdeng berde pati yan pare oh. Meron dyan.
Dito, ganito.
Nasaan pare ko? Ay, pwede na yan. Ay, no. Ay, hindi pa ano. Ay, alanganin pa pare. Pwede, ay, pwede na siguro. Ayan. Yan. Ayan, dami na po mga FarmVin oh. Ah, pagkadami pong pasunod natin yan oh. Eh, eh. Ay, salamat.
Dami na.
Ay, blessing po mga FarmVin oh. Yeah. Yan, ang dali pare ano. Ilang buwan lang po ari oh. Yeah. Are po ay ano, yung ang variety po ay makisig po mga FarmVin. Ayan, tulin ba naman ano. Ay, panlaga po oh. Mayroon na sa mga naghahanap po. Simula na po aray ng pagkasakit ng mga tuhod-tuhod po. Gawa ng mga buto. <laughs> Nakakasakit nga ba daw pare? Hindi naman ano. Hindi ano. So, ang sabi lang ano.
Hindi
Ha? Epekto rin.
rin.
Ay pare dyan, ang dami oh. Hindi niya ako. Yeah. Ay pagka dali din naman ng sitaw pala pare ko yun oh. Hmm. Ay simula na po ito.
Parami na ito pare ko.
Oo.
O ano?
Parami na talaga yan.
Yeah.
Ang dami kasi ng bunga.
Ha?
Ilang araw lang.
Ay, ilang araw po ito. Ito po ay makaluwahan po mga FarmVin. Pag nagsimula po. Pare.
Ilang araw lang, ang dami na uli.
Mm-mm. Ay, may ano. Butas po iba. Tapos po yung ating isang ano variety. May dahon na rin pare ano.
Hmm.
Malapad na rin ano.
Ang laki na rin.
Yung galante. Maganda rin yun.
Maputi mo na lang.
Maputi pare. Ito yung green po. Oh.
Hindi na ganito.
Green na green po.
Iba yung variety nito.
Iba. Ah, sili pare ko. Oh. Lalaki nung. Are, oh, pre oh.
Hmm. Kasi ba yung
Ang gaganda ano.
hindi.
Yan, are pare sa unahan mo. Are.
Ay, oo. Dito ano ba yun?
Eh, panggisa-gisa laang po ay. Lusot na naman.
Sarap sa bulang lang.
Bulang lang ano. Luya laang. Luya at bawang. Solve na naman. Tapos may pritong tuyo. Ano pare?
Hmm.
Yeah.
Ang araw. Mga ilang ano pa.
Mas marami ano pare.
Abot.
Pag naman ito hindi kukunin po ano, gugulang po ito maigi. Kaya ating pipitasin na po ito.
Abutin ilang ilang kilo.
Itong ganito ano.
Hmm.
Ay, pa nagsabay pare. Sabagay, matagal pa naman yung isa ano.
Hmm.
Yeah, dami po. Oh. Ang dami pong bulaklak oh. Tapos yung mga buko. Ano pre?
Hmm.
Ah, ah. Nakakatuwa na. Pare pare. Lilinisin ito.
Hmm.
Gawa ng maisan ito. Tabing ilog po. Ito maganda po maisan. Gawa ng parang ano po, tutubiganin natin yung ano dun, bukana. Hindi po matuyo ay. Laging basa po. Hindi doon mabubuhay po ang mais doon. Laging babad pare.
Hmm.
Hmm, haba din pala ito. Hmm?
Hmm.
Alanganin po. Oh. Ayun pa oh.
Huwag na po ito, marami na.
Oo. Mas madami ito. Yan, ari po mga FarmVin, no. Pre, yan. Unang pitas po. Ayos na rin ano. Pre, pakuha. Yan. Aba. Pare, madami-dami din ah.
Dami-dami nito.
<laughs> Ah, susunod pare, baka yan ay doble ano.
Oo. May dalawang kilo na. Mm-hmm.
Siya nga. Pare po ay ano, wala pa. Alanganin pa oh. Mga bulaklak pa lang po. Ay, ano, meron pa oh. Maliliit pa lang. Pare, dito muna. Yan, para sa ano, pilapil yan. Yan po. Oh.
Ayan na.
Mapitas po tayo ng talong. Alin pre? Ay, dalhin mo na. Yan. Ito po oh.
Wala.
Talong naman po. Yan oh. Talong. Ang lalaki dito oh. Yan po oh. Doon sa baba po, madalang na. Dami pong army worm. Yan po nakaka-apekto sa ating ano, mga talong po. Yan oh. Pero dito, ayos po dito. Yan, malaki po dun oh. Sa isang araw po ating gagaskatirin ito, yung mga damo. Kalahati pala ang po dun eh. Ang ating nalinisan dyan. Ating nakuha talong. Ayos pa rin po, may nakukuha pa rin. Para na po yung ating naputi. Ito po ay halos kalahati sako po. May reject din po, ayan oh. Yan, namimili po si pare ng pangulam yan.
Gawin ko to.
Sayang yan. Ayos pa naman po yung kaputol oh. Ari nga hindi oh. Good pa ito.
Meron. Pag pang-ulamin lang din ay. Ano pre?
Hmm.
Libre na. Toy! Alin?
Papababa yata.
Mag-aan ng baboy.
Ah!
Nandun na daw.
Ay, si kuya oh. Kuya.
Nandun na po yung mag-aan ng baboy.
Na ano?
Yung baboy.
Ah, bababara ko. Tara.
Wala.
Dadalhin ko muna ari pre.
Oo.
Katatapos lang po natin magtiklop ng mga binilad po natin mga FarmVin. At tayo po ay galing din po sa ating mga alagang baboy. Gawa ng yung ating dumalaga po ay ano, nangandi po uli. Ang akala po natin ay buntis po. Ay nung unang twenty-one days ng pagkababa po ay hindi po natin siguro napansin. Nadali ang aking paa. Ayun. Bali ngayon po ay nangandi nga po, bali pa forty-two days po. Dapat po pagkababa ay obserbahan po natin ng eighteen to twenty-one days po yung inahing baboy. Ay siguro nga po ay hindi natin napansin. Kaya ngayong pa forty-two days yun, napansin po natin. Okay naman po, hindi naman po nagliko. Kaya sigurado na po yung mga FarmVin. Bilang po ulit tayo ng mga eighteen to twenty-one days, observation din po uli yun yun. Sana mabuntis na po. Dito po tayo sa ating silihan. Yan si pare. Pre.
Mamuti naman.
Puti po. Utoy, si Kuya uli oh, kuya. <laughs> Kuya, puti ulit tayo, utoy. Yun lang ang malalaki pare ha. Yung malaki maigi pre.
Hindi na.
Yan. Yan. Ang dami pa rin. Si kuya po yung nakasama uli natin oh. Hmm. Yan utoy, malaki yan. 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 May pipili na lang. Yan eh. Siling panigang. Bukas tayo matinda tayo utoy.
Kahit may butas de. Ito.
Ayun, pipili na lang natin utoy. Oh, utoy.
Saan?
Ay.
Yeah. Sirit sa akin.
Sumirit. Pinipisa yun.
Ito ba? Meron itong ube. Wala. Wala na dito.
Hmm.
Tapos na.
Ang bilis. Ha, para tanglad. Damo.
Damo.
Ah, ah. Kala ko tanglad eh.
Ayun o.
Nag-alaga pa ng damo eh.
Pirya.
<laughs>
Ayun o. Red na red.
Ay, hinog na ito yan.
Ayun.
Walang tigil ng ating sili po.
Ah! Ang hangang.
Ito yung malaki ito, yan oh. Yan. Yan, gitna ito, yung pinakagitna.
Ito. Red dog.
Yan.
Tapos ito.
Ay, kulang sa dilig pare, ano? Oh.
Parang dito.
Natutuyo na po, oh. Makakapagpatubig tayo nito.
Super duper level. Ayan o, palaka, hulihin mo de.
Huwag. Ito, pre.
Ito de oh. Ay, hindi ito. Ito de. Di mo kinuha. Ito.
Nahinog na, oh.
Ay, no. Ay, may talong pa.
Yan si kuya po, oh. Tuloy ang pitas po. Malaki ito, malaki.
Doon nga ako sa kabila. Kabila palaka.
May tamasok na. Nasusunog pa rin dulo, ano?
Hmm.
Ba't kaya? Mainit. Ha?
Hmm, brown. Hmm, ba?
Nasaan kuya? Ah, dami na uli, oh. Lagi ito, eh. Yun. Dami na pitas ni Utoy.
May palaka. Buntis.
Huwag, huwag.
Ito pa pala di, dalawa. Kambal yata.
Pre, oh.
Hmm.
Puno na. May sandimba na. Ayos na ito.
Ayun din, nahulog.
Yan po, dami.
Ay, yung, iba- yung ano dun, iba yata ang variety na nun.
Dito pa din sa kabila.
Ay, oo, kukunin ko pala pare yun. Pare, ayos na siguro yan, ano? Kunin ko pala yun. Sayang pala pare. Ayos na pare yan, ano? Ayos na po yun mga FarmVin. Isang timba na po.
Meron po tayo doong ano maganda.
Wala lang ito.
Medyo. Gusto mo?
Ah,
Oo.
Malalaki dito ang lata.
Tara. Malaki ang sili din eh. Pre, are oh. Yan oh, lalaki po oh. Yan.
taba ay.
Ito po ay yung Patriot F one. Pre oh, lagayan.
Iba, patriot pala na.
Oo. Yun ay ano, Apollo. Dali utoy, are oh, lalaki oh. Dali.
Anong, anong variety niyan?
Patriot utoy.
Si Patrio?
<laughs> Hmm.
Patrick? Nasa Guerrero, Patrick.
Yan.
Ang dami butas.
Yan utoy oh, lalaki po oh. Utoy.
Mga butas.
Ay, hinog na yan. Kuha pa utoy.
Ito, hindi pa pwede.
Ay sige. Ha pre, lalaki. Yan oh.
Ito pa, oh.
Sige.
Madami dito. Ito de. Ay, hindi pa.
Meron pa ba doon?
Eh, ito dito.
Ay, malaki para dyan, mamaya. Sige utoy, kuha utoy.
Wala na.
Ay, lalaki po mga kaparmbin oh. Ah, sarap nito. Ano yan? Hmm, lalaki po oh, mga kaparmbin oh. Ah, yan po oh.
Ang dami. Ang lalaki.
Utoy mo.
Hmm.
Hmm.
Dami.
Sarap nitong dynamite pare. Lalaki po oh.
Baka bomba yun.
Boom, boom. Hmm. Nasaan pre? Ang dami ah. Yan. Isang timbang sili po, tsaka are oh. Tapos may sitaw pre, nasa sitaw natin. Yan. May pangbulang lang, ha?
Kakaunti pa ngayon. Kakaunti pa ngayon.
Oo. Susunod pare, ang dami.
Isang har unang harvest ng sitaw.
Mhm. Ay, hapon na naman po, yan oh.
Para madami ngayon.
Iuuwi naman, ha? Pag yan nagkaagi pre. Are pare, nilagyan mo kanina. Are po ay ano. Bali isang linyang ito ay ang tanim po ay ampalaya na. Buto po ng ampalaya. Nilagyan po kanina ni pare. Tayo po ay nasa bayan kanina ay. Tapos itong ano, mga galante, okay na po. Pauwi na po tayo at hapon na. Ha pre, yan, si paring Atan po. Toy, si paring Atan po pala ano. Mauwi po muna sa kanila bukas sa ano, saan pare, Santa Elena. Yun. Bali reunion po nila. Kaya mauwi po sa Santa Elena po. Si paring Atan. Tayo na lang po muna bukas magbibilad po. Ah, si paring Andy ba? Mapunta dito.
Mapunta yun.
Gawa ng may ano po dito, may palay pa rin siya. Di bali siya naman ang kapalit po bukas.
Ay, pati rin si ano, si Tita Heidi.
Yan, bye-bye po mga FarmVin.
May reunion din.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta.
De may reunion din sila Tita.
Bye-bye po. Utoy, bye-bye. Bunso ko.
Bye-bye pa.
Ano yun, Utoy? Pugad. Pre.
May re
Bye-bye. <laughs>
Mamaya po.
may reunion pag sila Tita Heidi de.
Salamat po sa pagsama.
De.
Yan.
May reunion sila Tita Heidi.
Mm.